So nang umabot na sa punto na binasa ni Makagago yung post o statement ng NCMF Davao Region patungkol sa show cause order para kay Chris Bryan, dito na tayo nagulat nang marinig natin mula sa kanya mismo o sa kanyang bibig na sinabi niya ito patungkol sa Islam. At narito ang video, sabay-sabay nating panoorin.
Mohammad Cana Islamic Contents. Mohammad Cana Islamic Contents.
Assalamualaikum, Muhammad Kana nga po pala. Tayo ay nagbabahagi ng mga basic Islamic belief at ganun din Islamic perspective patungkol sa nangyayaring mga viral issues sa ating lipunan, especially sa social media. Sa dulo ng ating mga ginagawang videos ay sinisikap natin na mag-iwan ng mga aral na maaari nating mapulot sa mga ginagawa nating video na kung saan maaari nating i-apply sa mga buhay natin at isapuso at isagawa natin na maaring makapagpabago sa ating mga pananaw. So ang topic natin sa araw na ito o sa video na ito na inyo mapapanood ay walang iba kundi ang the biggest na walang iba kundi si Makagago. Ang tunay na pangalan ni Makagago ayon sa ating na research ay siya si Mark Jason Warna Kulahewa na isang half Filipino. Ang tatay ni Makagago ay mula sa Sri Lanka at ang nanay naman niya ay isang Filipina. At sa kasalukuyan, ayon sa ating research, ay si Makagago ay kasalukuyang 33 years old sa mga panahon na ito. Si Makagago ay isang kilalang tao sa hip-hop industry na kung saan karamihan naman sa mga taong nasa hip-hop industry ay hindi nila gusto o napupuot sila kay Makagago. At ang dahilan nito ay dahil sa mga pangdidistract o paninira ni Makagago sa mga nasa hip-hop industry. At kabilang sa mga kilalang personalidad na tinira o dinistract ni Makagago ay ang mga kilalang personalidad sa loob ng hip-hop industries, especially si Francis Magalona, si Andrew E., at ang nooy sikat na sikat na pausbong na XB o Ex Battalion. At hindi mo sukat akalain na pati ang the king of the comedy na si Dolphy ay idinamay din niyang atakihin o i-distract o sabihan ng kung ano-ano. At ang tanging dahilan niya ay ang kita sa kanyang pangdidistract. Ika nga nila, the more the basher, the more the hater, the more views at the more earnings. So ganito ang gawain ni Makagago. Tinitira niya ang mga kilala, pinakakilalang mga tao sa industriya ng hip-hop at pati na rin sa ibang industriya para kapag maraming nang bash sa kanya, ito ang dahilan niya para magkaroon siya ng basher, magkaroon siya ng hater, at magkaroon siya ng maraming viewers at commentators, at dahil doon, paldo-paldo si Makagago.
Kaya kung mapapansin nyo na sa panahon ngayon, karamihan sa mga nasa Facebook, especially sa Facebook, sorry for the word, pero karamihan sa mga content creator ngayon na nasa Facebook ay nagtangahan, nagpapakabaliw, at para ang dahilan dito, para magkaroon sila ng issue at panoorin sila ng mga tao, pagpestahan sila ng mga tao at magkaroon ng maraming views at syempre pag maraming views, paldo, paldo, paldo. <laughs> Sad to say but yan ang reality ng social media ngayon. Kung sino yung pinaka siya yung pinakamaraming kita sa social media. Pasintabi sa mga matitino. At exactly ganitong ganito ang mindset ni Makagago. Gagawa siya ng issue para magkaroon siya ng mga haters at maraming dudumog sa kanya dahil sa isyung nagawa niya. Maraming dudumog sa kanya, maraming manonood sa kanya, dadami ang views niya at syempre para pumaldo siya sa kikitain niya sa issue na nagawa niya. So ganito ang mindset ni Makagago. So marahil ay nagtataka na rin kayo kung bakit natin to tinatalakay samantalang wala namang mapupulot na aral sa pagkatao o sa ugali ni Makagago, bagkus puro negativity ang naitala natin diyan sa buhay at ugali ni Makagago. So kaya natin inuna yon yung mga negativity na yon na ugali at pagkatao ni Makagago dahil sa likod pala ng mga negativities na yun ay may nakakagulat na side sa kay Makagago na kung saan ako mismo ay nagulat ako nung malaman ko ito nang mapanood ko yung video na ginawa ni Makagago sa YouTube, dahil one day nag-YouTube ako at biglang may dumaan na post ni Makagago sa aking YouTube na kung saan pangdidistract niya o tinira niya yung si Chris Bryan na kung saan kung matatandaan natin si Chris Bryan aka Brother ay nag-viral kamakailan dahil sa pag-post niya ng looking for halal na baboy. <laughs> So, di ba, napaka disrespectful ng kanyang post na kung saan never naman talaga nagkaroon ng halal na baboy at never talaga magkakaroon for the future. Sana naman wala talagang mangyaring ganon. So ito ay malinaw na napaka-disrespect sa mga Muslim, sa Islam. Kaya ito ay tinira din ni Makagago sa kanyang video. At ang update dito, hindi pa natin alam pero naglabas ang NCMF Davao Region ng show cause order kay Chris Bryan dahil sa ginawa niyang pangbabastos sa relihiyong Islam na kung saan looking for halal na baboy. At tignan niyo kung gaano katindi itong ginawa niya dahil nag-post siya na kung saan looking for halal na baboy. At hindi pa siya nakontento dito dahil pagkatapos niya mag-post ay gumawa pa siya ng video, naglakad-lakad siya at pumunta sa nagbebenta ng lechon na baboy at nagtanong dito at sabi niya kung meron bang halal na baboy. Hindi
Kapatid, magkano tong baboy nyo? 220. May baboy kayo halal?
Grabe to.
Hindi ba't napakaliwanag na ito ay disrespect sa mga Muslim at sa Islam dahil never talaga magkakaroon ng halal na baboy? So sana ay nagawan ito ng aksyon ng NCMF na kung saan panagutin ang taong ito dahil sa kanyang disrespectful na ugali o ginawa sa mga Muslim at sa relihiyon ng Islam. Ito ay napakasama na biro. Kahit sabihin nating biro, hindi ito normal na biro ng isang may normal na pag-iisip at tamang pag-iisip na tao. So sana nagawan ito ng aksyon, mapanagot ang taong ito dahil sa kawalang hiyaan na kanyang ginawa sa Islam. So nang umabot na sa punto na binasa ni Makagago yung post o statement ng NCMF Davao Region patungkol sa show cause order para kay Chris Bryan, ay dito na tayo nagulat nang marinig natin mula sa kanya mismo o sa kanyang bibig na sinabi niya ito patungkol sa Islam. At narito ang video, sabay-sabay nating panoorin.
So ito, mga kahombre ko, maigi pa po, no? National Commission on Muslim Filipino sa Davao Region, na kahit papano eh, naglabas po sila ng statement nila. I'm happy about this. Ang subject po nito ay show cause order. Kailangan niya magpakita dito. It has come to the attention of the National Commission on Muslim Filipino Davao Region that you recently published an online post wherein you made fun of and trivialized the concept of halal by stating or implying the existence of so-called baboy na halal. Man, this is... Man, kahit ako hindi Muslim, pero sabi ko sa inyo, isa yan sa gustong-gusto ko na relihiyon, no, ang Islam. Man, naiinis ako, imagine niyo Katoliko ako.
So, hindi ba't nakakagulat na sa likod ng mga negativities na nagawa o ugali ng isang taong ito ni Makagago ay hindi mo lubos akalain na merong puwang sa kanyang puso o sa kanyang side ang relihiyong Islam? Bagkus sinabi pa niya ito na kabilang sa religion na pinakanagugustuhan ko ay ang Islam. So, ang aral talaga dito, never judge talaga. Lagi natin itong nagagawa sa video natin, yung patungkol sa panghuhusga, lagi-lagi ito. Katulad nito, hindi natin akalain na sa likod ng mga negativities ni Makagago, hindi mo lubos akalain na mayroon palang puwang sa kanya na nasambit niya na kabilang ito sa religion na pinaka nagugustuhan niya ang Islam. So, kaya mapulot natin na aral dito na dapat huwag tayong maging mapanghusga kung ano man yung nakikita nating panglabas na anyo ng isang tao, kahit gaano pa man ito ka-negative, ay mag-think positive pa rin tayo sa taong yun dahil katulad nito, kung sino pa yung hindi mo akalain na magkakaroon ng puwang sa kanyang puso ang Islam, siya pa pala yung nagkakagusto sa Islam. Subhanallah. Kaya huwag ka talagang maging mapanghusga sa lahat ng bagay at sa lahat ng oras. So bilang panghuli ng ating video, hindi na natin ito ipapaliwanag ang Islam kay Makagago dahil kung bakit niya nasabi na nagugustuhan niya, isa sa religion na nagugustuhan niya ang Islam, ay malamang meron siyang idea patungkol sa Islam kung bakit niya nasabing kabilang ito sa religion na nagugustuhan niya. So ang huli na lang, ang masasabi ko na lang ay dalangin ko na lang sa Allah na ikaw ay kanyang gabayan, bigyan ng patnubay na matagpuan mo ang relihiyong Islam, na kung saan makita mo ang kabutihan ng relihiyong Islam, at insya Allah gabayan ka niya dito at matanggap mo ito, yakapin mo ito. Ngunit hindi ito sapilitan. Hindi ito sapilitan. Kusang itong ibinibigay ng Diyos sa taong kanyang papatnubayan at kanyang gagabayan. So kung ikaw, kung umabot ka sa video na ito, ay type amin kung gusto mong maging Muslim si Makagago. At huwag mo rin kakaligtaan ang pag-share sa ating video. Maraming maraming salamat. Shukran. Wassalamualaikum.
Mohammad Cana Islamic Contents. Mohammad Cana Islamic Contents.